Daan namin dire, mga guys. Ha, hayahay na. Oh. Tanawa. Oh. Ha, grabe mga cottage ay. Diya sa luyo sa rumahan. <laughs> Oh, tanawag baon, guys. Dagko ah. Ha? Tanawa tubig. Puro buyag. Dire, ato lilion dire. Tanawa, mga guys. Oh. Perting haya-haya. Oh. Oh. Perting dagwas baon. Lisod bangka oy. Oh, tubig oh. Atay nindota puro buyag. Oh. Dami mga floating cottage ba? Oh. Dire na putos pikas. Dire sa gitawag nilang ilog. Ilog. O ni ilog. Oh, ha? Pinaghanap mga cottage oh. Floating cottage. Dami. Oh. Oh, floating cottage. Ayan na las Kokoy. Nakaarkila na. Bisag way tagiya. Nakaarkila na, bisag way tagiya. Okay, mga guys. Ha. Okay. Oh. Okay na.
Mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating pag-tour dyan sa magandang liguan, no? Huwag natin kalimutan, dito muna tayo, bumili muna tayo ng ulam sa lutong bahay ni tatay. Yan, no, may mga marami na po tayong luto.
Kompleto na ng luto, mga idol. Ah, mayroon pang ano, ilan pa bang bakante? Bali apat pa yung hindi pa nahahango, mga idol. So ayun, pakita ko sa inyo ang napakagandang liguan, no, sa may floating cottage sa may San Andres, Quezon Province. At siyempre, mga idol, pag naliligo tayo sa dagat ay kailangan natin ng mag-ihaw ng mga isda. Papakita ko sa inyo ang mga rekado. Siyempre, may sibuyas tayo, sibuyas. Sa labas, sa labas na. Ito. Pangrekado sa mag-ihaw ng isda, mga idol, siyempre. Ito. Sibuyas, mga idol, huwag natin kalimutan bago tayo pumunta doon sa magagandang cottage sa San Andres, Quezon Province. Dito naman sa lutong bahay ni Tatay. Ayan o, lutong bahay ni Tatay. Matagpuan lang yan dito sa may North Caloocan, sa tabi ng Doña Ana Market, mga idol. Yan, dyan o, Doña Ana Market. O, di ba? Sige, pagpatuloy natin, samahan ko kayo, itour ko kayo sa magandang floating cottage. Tara.
Oo. Kung gusto niyo mag-arkila dito sa floating cottage namin ha, 300 lang. Maghapon na to. 300. Oo. Basta 300 lang to. Ako bahala sa inyo. Contact me. <laughs> 300, 24 oras. Oh. Ha.
Just call me and I will reply.
<laughs> Willing me reply. Oh. 300, 24 oras. Sino may gusto? Text me.
Grabe mga kupal.
Nagkurog-kurog is bag. <laughs> Pilabos na may timaw na ko about. Mura na magabuilding. Tanaw na ko mura gabuilding ka piste. Ibunda ka na mag
Anong cottage dito? Pila.
<laughs> Oh. Kining uban tag 250 ra ni. 36 oras. Pero kini 300, 24 oras. Oh. Oh, dinhi na lang ko to, mga guys. Kay nga <laughs> amo ang among syoktong. Bye-bye.